Kag sa numero 1 sa mga balita subong adlaw, full road closure ginapaabot ipatuman sa porsyon sang Burgos Street dungan sa deployment sang 200 ka mga kapulisan sa mga patio sa Bacolod para sa PistaMinatay. Magapabilin nga naka-full alert ang katapo sa Bacolod City Police Office para sa natalana nga pagdumdom sang PistaMinatay sa Nobyembre 1 tubtob Nobyembre 2. Kabahin sa pagpabaskog sang kampanya para mapasiguro ang matawhay nga Tigkalalag, ginsiling ni BCPO Director Police Colonel Joresty Coronica nga maga-deploy sila sang dugang nga 250 ka mga police personnel sa 14 ka mga patio sa syudad. Ipahamtang man ang mga police assistance desk para mapaiway ang pagpasulod sa mga patalom kag makahulubog nga ilimnon. Samtang ginapaabot man nga ipatuman sa Bacolod Traffic Authority Office ang full road closure sa porsyon sang Dalan Burgos nga yara sa atubang sa Bacolod North Public Cemetery sa Nobyembre 1. Ginsiling ni BTAO Deputy Jose Antonio Robelio nga kasubong sang naandan, magapatuman sila sang rerouting agud malikawan ang pag-utok sa mga salakyan sa atubang sang patio. Isa sa mga gintalana nga baligyan sang bulak sa PistaMinatay among Dalan Burgos, gani posible magadagsa diri ang mga nagaduaw sa ilang mga minatay.
Ang aton nga PUJ, ara ang aton nga mga enforcers to give them directions kung diin sila makadto. Ang ini nga diversion and traffic plan is the same every year. So, more than likely, kabalo na na sila. Pero ma-posting kami dira traffic enforcers to guide our motorists.